Hello everyone! Good morning po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, quick update lang po ito para sa mga sibuyas ko. So, ayan na po sila. Malulusog at malalaki na po ang mga sibuyas ko. Although, dahil sa mga insekto, marami po ang nawala sa kanila. Kinain po ng mga insect and wala po tayong magagawa doon. So, nalagyan ko na rin po sila ng gamot para sa mga insekto. Kaya ayan po, napatigil na po ang pagkain nila sa mga tanim nating sibuyas. So again, sobrang busy ko po kasi ngayon. Kung napapanood niyo po yung mga latest upload ko, meron po tayong bagong property. So every weekend, pag wala akong pasok sa trabaho, nandun po ako, inaasikaso ko po para sa taniman for next year. So kailangan ko pong ayusin siya, ihanda yung garden, yung bahay, bakod. So marami po akong kailangan ayusin doon. Kaya yung garden po natin dito, medyo napabayaan po natin, pati mga halaman ko. So, wala po tayong magagawa doon. Pero again, kahit papaano, ayan pa rin po sila. And winter na po now. So, gusto ko na ipakita sa inyo kahit saglit lang na buhay pa rin po at medyo magaganda na po sibuyas natin. Pero compared sa summer gardening, ang winter gardening po, medyo mabagal. Ayan po, mabagal ang process nila sa paglaki. Hindi katulad po pag summer kayo nagtatanim, continuous po sila. Mas mabilis silang lumaki, malulusog po yung mga halaman o yung sibuyas. Pag winter po, medyo mabagal po ang growth nila. And yung napansin ko lang po, yung paglaki nila compared sa pag nagtatanim ako ng summer, kasi summer lang po ako actually nagtatanim. First time ko magtanim ngayon ng winter. So again, na napansin ko, pag summer, halos ang paglaki po ng mga tanim kong sibuyas, pare-pareho. Pero now, although malulusog po silang lahat, meron pong napapansin ako, karamihan sa kanila maliliit, pero marami rin pong malalaki. So, hindi po sila sabay-sabay ng paglaki. So, yun po lang ang napapansin ko. So, again, first time ko lang magtanim ng sibuyas ng winter. So, pakita ko sa inyo ang itsura nila. So, okay guys po, ayan, kung nakikita nyo, matataba at malulusog po yung mga yan.
Ayan po ang itsura ng mga sibuyas natin. Pero now, kung papansin ninyo, ayan po, ang taba po niya. Ito medyo hindi. Pero meron tayo doong mga medyo payat. So, hindi po pare-pareho ang laki niya. Kaya meron din. Although malusog po siya, medyo payat. Pero yung mga katabi niya, ayan po ang lulusog. So dito, meron din tayo mga halos na pag-iwanan. Ayan po. Although buhay sila, kaya nga lang, medyo napag-iiwanan po sila. So, hindi ko po alam kung dahil nga sa mismong tinanim na natin yon or sa variety na ng itinanim natin. So, yan ang ganda, oh, ang taba, oh. <coughs> So, halos lahat ng mga sibuyas natin, ganyan po guys, bawat garden bed natin, merong matataba, malulusog, at meron ding mga naiiwanan. Ayun, ganda no, taba oh. So, hindi to, ayan, magaganda rin po. So, ang most affected nga pala ng mga insekto ay itong kauna-unahan na garden bed natin. Siguro dahil katabi sila ng mga kamote or whatever, hindi ko sure. Pero karamihan ng nakain na insekto dito po sa garden bed na ito. So kung makita nyo, blanco dito, doon, ayun. So maraming nawala. And dito, kumpara sa ibang garden bed, karamihan dito ay mga payat. Although meron din mga, ayun po, tulad niyan, na malulusog. Pero karamihan sa kanila, kung i-compare sa ibang garden beds, medyo payat dito sa garden bed na ito. So, same lang ang pataba. Klase ng soil natin, pareho lang. Preparation, pareho lang. So, hindi ko sure. Kasi again, first time ko lang magtanim ng sibuyas ng winter. So, hindi pa natin alam kung ano nangyari po dyan. Again, ayan po guys, marami pa rin po tayong magagandang sibuyas. Ayan ang taba. Same as dun.
So, ang mga pinakamaganda sa tanim kong sibuyas, halos na andito. Isa, dalawa, tatlo, apat, tsaka itong mga ito. Again, ito lang, ewan ko kung bakit, basta ito lang isang garden bed na ito ang medyo payat ang mga lumabas na sibuyas. Pero itong mga katabi niya, halos ang gaganda, oh. Ito, meron ding ilang piraso na nawala dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na sibuyas ang nawala dito. Pero yung rest, ayan, although mayroon mga payat ng konti, pero ang dami rin pong magaganda. Ito, meron ding ilang piraso ng mga maliliit pa. Pero tingnan niyo yung mga dahon nilang gaganda, oh. So ito nga pala itsura ng lupa pag winter. Yan, nakikita niyo parang nagbubutas-butas. Ang nangyayari po kasi dyan, nag-iiyelo yung lupa. Wait, hanap tayo yan. Yung puti na yan ay yelo po yan. So nagpo-frost po yung lupa. Nagiging yelo siya, maninigas. Tapos kapag medyo uminit na, matutunaw po sila. Kaya ayan po, nagbubutas-butas po yung lupa. So again, balik tayo sa mga sibuyas natin. Ayan po guys. So okay guys, so quick update lang. Medyo matagal po kasing hindi ko naipakita sa inyo ang mga sibuyas ko. So nasa 2 buwan na po yata sila, hindi ko sure. Again, sobrang busy ko po. Hindi na rin ako actually nagpapahinga. Weekdays sa trabaho, weekends nasa bagong property na Ice King Garden. And tong month na to, so now December po now, hindi ko sure kung kailan nyo mapapanood ang video na to, pero now hanggang Sabado po ang pasok ko sa trabaho. So Sunday lang ang available ko para magawa sa garden. So ngayon, alas 8 ng umaga, sobrang lamig pa rin po. May heater ako ngayon sa loob ng mini greenhouse kasi mga halaman ko medyo nalalanta po, sobrang lamig. So again, sobrang hectic po na schedule natin, kaya dahil napapabayaan ko or hindi ko na i-share sa inyo yung mga sibuyas natin. So ayan, kahit saglit lang pong update, pakita ko sa inyo kung ano na po itsura nila. And ayan na po sila. So try na mabigyan sila ng update siguro after 2 weeks kasi again, hindi sila masyadong nagkakaroon ng masyadong progress dahil nga malamig, so mabagal ang paglaki nila. Pero although, ayan po, malulusog po sila, may pataba po sila, may fertilizer na nilagay po ako.
And again, yung para sa mga insekto, naglagay na rin po ako. So, napatigil na po yung pagkain ng mga insects sa mga sibuyas natin. So, there guys. Again, maraming salamat po. So, now, punta na ako sa bagong property. Doon naman ako mag-ayos. And may bago kong ipapakita sa inyo doon. Tsak, matutuwa kayo. So again, kung nagustuhan niyo po sana guys ito, pakilike naman po sana ang video, share sa mga kaibigan nyo, and subscribe na rin po sa channel ko. Again, yung merch po natin, out pa rin po yung t-shirts natin. Sa mga gusto pong mag-avail at sumuporta po sa akin, message nyo lang po ako. And sa bawat t-shirt na bibilihin niyo po, ay malaking tulong po yun para sa akin para patuloy po tayo makagawa ng mga videos at patuloy pa rin tayo makapagbahagi ng mga video na tulad nito para maibahagi po sa inyo. Again guys, maraming salamat po. Ingat po tayo palagi.